Mga boss, paligo time na. Ayan, ligo-ligo time na sila. Ayan, nakalugmok pa yung isa. Oh, damulag. Ayan, kabayan, oh. Anong laki. Oh, pampasko. Ayan, oh. Mga 140 to 150 kilos na. Ayan, oh. Ito naman, mga nanay nito, ang nanay nito malaking itim tapos durok ang tatay. Ayan, oh. Paliguan na natin. Tanghali na. Ayan, ligo-ligo time na sila. Ayan. Si Damulag. Inom kayo. Habang naliligo, may isa rin ay nagtatay ay. Ang tigas ng tae. So, sarap ng feeling. Ang sarap ng feeling nila mga amigo, amiga. Buhay ng isang seaman. Turn to baboy. <laughs> Pero okay lang naman mga kabayan. Kahit hindi, wala pa akong talagang lubos na kinikita rito. Masaya naman ako eh. Gusto ko nga minsan naisip ko ihinto pero wala akong effort na ihinto eh. Kasi unang-una, hindi ko pa naman naaabot yung 100% na management nito. Ayan oh. Mabuti mabait na sila oh, hindi nila kinakagat yung mga maliliit na biik kahit napunta dyan sa kanilang cage. Ayan oh. Ay, ang awit. Dito naman tayo sa kabila, paligo. Ayan. Ito naman, itim. Ay, itim. Puti ang mga magulang at saka tatay. Ayan oh. Ayan. Mahirap mag-video mga boss. Ito naman, mga damulag. Bangon mga damulag. Ayan, pampasko. Mga bossing, siguro 110 kilos na to, higit pa. Ayan oh. <laughs> Paligo, paligo, para masarap ang buhay ninyo. Ayan. Sige. Maglipas daw ka dyan. Sarap na sarap sila sa feeling ng lamig sa katawan ng tubig. Oh. Sige. Oh. Hola. Todo higa naman si Mama Piggy na. Oh. Kung ito'y pinabangan ko mga kabayan, buntis na to, naglandi na to eh. Ikaw, sa dyan. Nakahiwalay ka. Ay, ngawit. Ano, nahingi ka pa ng tubig. O, ayan. Laki ng balugbog mo. Lipat naman tayo dito ay. Nagpula-pula sila sa dito kabayan, paggabi, yung ganyan dumi, hindi ko na talaga tatanggalin yung paggabi, ano. Isang ng paraan niya na nakita ko na pagka marami silang ganyan, mga nakadikit na mga tae, paghapon hindi ko na tinatanggal kasi hindi makakagat ng lamok. Pag mayroong mga ganun, hindi makagat yung lamok, hindi makapenetrate yung kanilang sungot na pangkagat. Kaya minsan nakakatulong din yan na huwag mong tanggalin yung mga dumi na yun. Okay lang na tanggalin mo pag umaga para naman pogi silang tingnan. Pero pag pahapon na, huwag mo nang tanggalin. Makakatulong sila sa protection nila para hindi makagat ng lamok kasi nakakaawa din sila pag inaatake ng lamok. Ano?
Naku, dumumi pa edi ay. Kung kailang nakapagdakot na ako ng dumi ay talaga naman si Lucky.